Ladies and gentlemen, this is Jeffrey T. Morale again, ng Bayot nga upaw! So karon, mao ni akong ipangsulti sa inyo ang napuo ka mga butang nga akong ginabuhat diri sa quarantine facility. Hoy, hello friend! Asa na makadira? Kumusta kaayo? Kumusta na ka? Ah, grabe ka boring diri, jay. Oh my God, ako ra isa diri. Walay gastorya ang mga tao pag diri ko kato imong duolon mangdagan. Mga kuan. Grabe kaayo, it's so bored. Di na ko ma... Ano man kayo? Gusto na ko mauli. My God, pero thank you sa mga LGU diri sa Bukidnon. Kay di gid nila ginabiyaan. Grabe ka palangga gid kay mi diri sa Malaybalay City. Ikaw, hindi makamuli. Na, mo diri hinatdan gid kay mi kuan, hinatdan mi og mga pagkaon, hindot kay mi og quarantine facilities kay naa pa gyud sila kuan jay. Tabil-tabi, oh no, what I mean is na sila TV, na sila own CR, na sila aircon, na sila samin, na sila bangko, na sila table, <laughs> na sila kahoy, <laughs> na sila char. No? So sige na, bye bye.
Ayo, ayo. Ayo. Ma'am, naikuan ma'am, pagkaon breakfast.
Ay. Ah, kadyot lang. Ay, magkaon, maghatod na sa mga pagkaon jay. Busog kitaan me. Na, ano jay? Walay tao, magdagan-dagan. Ang tago-igo ra ni gibutang diri ang breakfast. Ito na lang ko. Tingnan sa sulod. Masuko na sila kung mugawas ta jay. Sarilan na to. Chok! Ato na abrihan. Ay, mudagan ako, mulakaw na ko. Chuk, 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 chuk. Charot. Insay, gutom na gyud kay insay atong tanawon sila. Oh. Hindi kayo lang sudan. Oh.
Okay, kaon-kaon dito sa Cebu. Ang kamot tayo kay libre 14 days, okay ra kayo. Okay ra ko mag-quarantine eh. Basta na gadunol sa akong pagkaon, mura ko baboy ani. Lami kay siya jay. Mga pagkaon dire sa quarantine facility. Halat kay taga LGU man siguro na. Lami kaayo na yung mga chicken, na yung rice, na yung beef, buntag sa'yo na itlog. Uy, lamok siya. Ah, sorry. Japan to kung isito ti karon. Hello. Loading, loading. Ay. Ano kay siya ay? So, buhaton. Iyapon ko na lang yung langaw. 1, 2, 3, 4. Attitude man din eh. 6, 9, 10, 15, 50, 100. 100 ka buok langaw. Hala, ay. Itong buhaton ay. Boring jud kay ay. Alis ta, guys. Ah. Saan ko ano ay? Pa TV ta kay. Si pulsa nilang TV. Ano mo mag-helicopter sa sulod? Di man mo. Oo, channel. Ano? Wala yung channel 2, Jai. Favorite na akong channel 2. Ang boring gyud kay diri ako wala channel 2. Favorite ba gud ako ng channel 2 ay. Sa unta man na lockdown man sige hapon sila, mura man sila lockdown di ay. Sayang paging mga ABS-CBN. Ibalik na ninyo. Boring na gid kay diri sa paligid. Quarantine facility. Ha? Ha? Daghan kayong salamat. Boarding house in a boarding house board in a boarding house in a boarding quarantine board boarding in a quarantine.
Ah, shit, ibang ko. Ako. Ug karon tudluan ta mo kung unsaon pagligo. Gamit aning shower ha. Dato gid kay ning Malaybalay City, Bukidnon. Naa sila libre shower ah. Kung mag-shower gid ka dapat kani siya is imong abrihan. Ano eh. Ay, di ay, di. Basta, oh, dako. No. <laughs> Pag no pag diri ko maligo inside. So bored. Mm? My God. Ako ditong dagway, sorry. Abi na ako kinsa. Hala ka nindot na yung sulod. Shit. Go ka na. Put your chest mo ko. Ay. Ay, loading. Ay. Ay, text na akong favorite niya. Text me. Ang iyong load balance daw ay naubos na. Shit. Nawag sa akong ate. Hello? Ma. Ay, ate di, ay, ate di. Ate. Matag sa Load TV, boring kay diri ay. Uloy taon ka, te. Hindi ko gusto mag-YouTube. Gusto ko magtanaw og YouTube. Palihog lang, te. Hindi ko gusto mo na ako buwang diri. Kaya nagsige na ko vlog-vlog. Load na lang ko, 100 lang. Ha? Oh, sige, sige. Sige, salamat. Latan ako ng luda. Magpaanli din ko. Zay. Inana siya. Drama-drama ka para maludan. So today I'm going to show you what's inside this bag. This is my bag. This bag is from Finland. Charot. Ako lang siya i-teleport, guys. Fine mo ko. So, let's see what's inside of this bag. Charan! It's a silhig or brush, paint brush. Oh, so dark. Oh shit, may brown out na sad mo na sad ni magsige na sad brown out. Na, maniti akong kakabalakaan ani ko mangitngit kita na mag-vlog-vlog ta ngit-ngit. Karon na nagbalbal diri ro. Sa loob eh.
Palabantas kwanzay. Hello Philippines, nga sige ka brown outan. Philippines. No. So basta brown out kapoy kay Jay. Patanaw lang tamo sa sulod oh, nara. Basta ma-make up na sa nga aki ako nang kinawat. Mao ra to. Napagi. Bye guys.
Have a great day!